And mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat at narito na naman po ako at muli magbabalik upang may ihatid na mga panibagong mensahe. Yan. Narito na ang mga mensahe na inyong papakaabangan sa mundo ng espiritual. Tayo mga kapatid ng tatlo. Yan. At saka kukuha tayo ng 13 baraha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. Yan. 13 baraha. Ito mga kapatid, the strength. Ikaw dito mga kapatid sa mundo ng espiritual ay talagang powerful ka dito. Lahat ng kalikasan ay nakokontrol mo, kahit mga hayop ay napapaamo mo, mapatao, maring magaan ang loob sa inyo ng mga tao sa inyo mga kapatid dito sa mundo ng espiritual. Parang magical ka, mataas ang karisma mo dito. Mataas o malakas ang karisma mo sa mga tao sa nakapaligid mo. Yan. Dito mga kapatid. May mga tao dito sa mundo ng espiritual na nagpaplano kung ano yung mga dapat gawin sa iyo o paano ka atakihin. Nagpaplano ito, nag-aaral o kumbaga sa mga science o doktor ay nag-e-experiment ito kung paano tatalab yung mga dapat gawin sa iyo. Yan, namimili siya ng option kung ano dapat na gamit ang dapat gawin sa iyo upang ikaw ay mapabagsak dito. Yan, tinitignan niya o nag-iisip siya, ano kayang gamit ang gagamitin ko dito sa taong ito para mapabagsak o upang o para tumalab ang gagawin ko sa kanyang black magic, ganon. O, tulad ng ganito, dadaanin ko kaya siya sa apoy, yan. Dadaanin ko kaya siya sa mga herbal, dadaanin ko kaya siya sa anumang uri ng mga sangkap na gawa sa anumang uri ng kalikasan para pinsalain ang taong aking bibiktimahin na ito. Nag-iisip ito mga kapatid kung paano ka mabibiktima o naghahanap ito ng Kung ano yung choice niya dito sa pagpipilian niya kung paano ka bibiktimahin ng taong ito. Yan, nagpaplano ito. Yan kasi hindi ka mapupuruhan dito mga kapatid kasi ang lahat ng ano mo ay nakokontrol mo. Pati ang lahat ng kalikasan dito sa mundo ng espiritual. Parang ang gaan ng ano ng loob sa inyo ng kalikasan o ni universe. Yan. Tignan mo dito mga kapatid. Ito yung ano niya sa'yo. Ito yung plano niya na aatakihin ka nga talaga dito sa mundo ng espiritual. Yan. Tignan mo yung mga sibat papunta sa kanya. Pero maano mo ito mga kapatid, pag binit mo itong magic wand mo o kaya ang iyong kakayahan na ito sa mundo ng espiritual, itong ano na ito, itong mga ibinato sa iyo na gamit ditong mga ritual na ito, yan, ay ano ito, mawawasak ito lahat mga kapatid. Mawawasak ito, itong ginamit nila para kung paano ka mapuruhan dito sa mundo ng espiritual. Hindi ka mabasta-basta dito. May mga manggagamot dito na sinubukan ng mga mangkukulam. Yan, lahat na ng orasyon na ginamit nila upang kayo pinsalain ay palaban naman kayo dito. Hindi kayo papayag na mawasak ang anumang uri ng depensa sa inyong katawan, mapapuder, bakod, balabal ninyo. Malakas din ang antas mo dito mga kapatid. Yan. Palaban ka dito. Yan. Itong ano mo, itong gumagawa sa iyo ng gumagawa sa iyo ng hindi maganda ay nakilala mo na ito mga kapatid, parang nagkasalubong kayo, nagkita na kayo, nagkasama na kayo sa event o nakapag-bonding na kayo nito. Nitong taong gusto kang bigyan ng pasakit sa mundo ng espiritual kasi ikaw ang tinitignan dito, kumbaga ikaw ang target dito mga kapatid, tinitignan ka. Yan, sa mundo ng espiritual. Kasi dito nakikitaan niya na ikaw dito ay may mga cups, Ten of Cups, na ikaw dito ay parang naandyan na yung opportunity sa iyo, yung tao na ito ay naiinggit. Yan. Nasa sa iyo, na pumanig sa iyo ang lahat ng opportunity at ang pinagkalooban ka dito ni universe. Sila doon sa kabila ay wala. Yan. Kaya ito yung gitil na gitil yung taong ito, kaya ikaw ay pipinsalain. Yan. Ayan o. King of Pentacles. Ikaw dito mga kapatid ay hindi po kayo hindi po kayo basta-basta mapuruhan dito. Kasi ikaw dito ay merong kaalaman din sa espiritual. Kahit wala kayong kaalaman sa paglalatin o paggamit na orasyon, kung kayo ay malakas ang panananalig nyo sa ating Panginoon, ay ano mga kapatid, ay magiging ano kayo dito, Magiging malakas kayo dito sa mundo ng espiritual. Yan. Kasi handa ninyo sila, kung kayo ay atakihin dito, handa ninyo silang pitikin dito sa mundo ng espiritual. Yan. Yan. Ito mga kapatid, nagtandem pa ito, naghanap pa ito ng kakampi. Itong taong gustong gumawa sa inyo ng masama. Nakipag ano pa ito, nakipagsanib puwersa pa. Yan, yung mga taong ito. Kasi hindi kanila kaya dito mga kapatid. Kaya nakipagkasundo ito na hahanapan ka ng butas kung paano kanila aatakihin sa mundo ng espiritual. Yan. Ito ang the tower nito. Ang lahat ng ano mo ay gusto nilang pabagsakin, sirain ang lahat ng mga pundasyon mo sa mundo ng espiritual. Kaya ginamitan ka dito ng anumang uri ng atake. Yan, gusto nilang sirain yung mga poder mo, bakod, balabal. May nakikita ako dito may mga proteksyon o anting-anting na galing sa ibang manggagamot na may bisa rin. Yan, nga gusto nilang sirain upang kayo ay mapasok. Kasi mga kapatid, pag kayo kasi ay may depensa sa katawan, tulad ng mga amulet o kalmin o kung ano man, ay hindi kayo basta-basta mapasok o mapuruhan ng taong ito. Kaya gustong-gusto nitong sirain ang iyong depensa sa mundo ng espiritual. Ayan. Kaya po importante po talaga mga kapatid ang depensa sa ating katawan, mga kapatid. Dahil pag wala kang depensa, mapupuruhan ka, mapapasok ka, madali kang matablan ng anumang uri ng mga black magic na bato ng iyong mga kalaban dito. Ayan. Halos lahat ng mga kapatid binira na sa'yo, lahat na ng pamamaraan na ritual ginamit na sa'yo. Lahat ng kanan na lahat ng mga kanan na orasyon ginamit din sa'yo. Eh, hindi tumalab kasi alam kasi ng Panginoon na ang iyong kaaralan ay puro pangkabutihan at hindi ka nananakit ng kapwa. Kaya hindi sa kanila pumabor. Yan. Kasi dito mga kapatid, ang depensa mo dito, ang iyong bahay, ang iyong buong nasasakupan ay nababalot ng liwanag. Hindi basta-basta matinag o mabasag. Pero pilit talaga nilang basagin ang iyong mga depensa dyan o kung anumang uri ng ano. Kasi nakabalot ka dito mga kapatid, may mga balute, may mga bakod, may mga balabal ang iyong tahanan dyan sa mundo ng espiritual. Hindi basta-basta masira. Kahit sira-sira man ang bahay niyo dyan, kahit kamalig man inyong bahay, sa mundo ng espiritual mga kapatid, parang templo yan. Parang templo na hindi basta-basta mabasag ng inyong mga kalaban. Kung ikaw ay manggagamot dito, yan, kung ikaw ay nagpupuder, kung ikaw ay nagbabakod ng nasasakupan, yan ay Ano mga kapatid, at meron pa dito mga ang nasasakupan nila ay nababalot pa ng kidlat, ng mga voltahe ng kidlat dito na nababalot ng liwanag, itong Five of Pentacles. Yan dito. Kaya hindi ba bigo sila na mabasag itong mga ang iyong depensa sa buong nasasakupan mo sa iyong tahanan. Yan. Gusto kasi nilang sirain kasi hindi ka nila basta-basta mapupuruhan dito. Yan, kahit may mga pasyente dito na gano'n din ang ginagawa sa kanila, hindi mapupuruhan kasi may mga nagpoprotekta sa kanilang mga manggagamot na hindi sila basta-basta matibag o mababasag. Yan. Ito yung ano, nakipag-collab ito. Kasi na ano na ito, natamaan na ito. Kaya hindi niya kaya ang depensa o kaya yung gamit mo, yung mga amulet mo na may mga bisa, hindi nila kaya. Kaya naghanap pa ito ng makakasama para pabagsakin ka. Yan. Ayan mga kapatid, gusto talaga nito ng gusto talaga nito ng tao na ito na digmaan talaga sa mundo ng espiritual. Itong tao na ito ay hindi ito tumatanggap ng kanyang pagkatalo. Yan. Ang kunting bagay, yan, tuwing nakakasakit o tuwing nasaktan siya, bibirahin niya agad yung tao na ano mga kapatid. Ito yung ano niya, kapangyarihan niya. Demonyo. Ayan oh. Yan. Yung kapangyarihan niya, mga gawain na kaliwa. Binibira niya agad yung mga ano niya, yung mga taong kagalit niya. Kaya yung taong ito, nalalaman ng mga kaibigan niya dati na siya pala ang gumagawa, iniiwasan ito. Nalaman niyo rin ito na iniiwasan niyo rin na hindi maganda ang kanyang ginagawa. Itong tao na ito siguro dati, ano ito, tinitingala ng kanilang mga ano ito, ng kanilang mga kupunan o mga ginagalang ito. Nung nalaman na ang kanyang estilo, umiwas sila. Diyan sa mga bumibira sa inyo, umiwas. Dahil nalaman ng ano, kung ikaw ay nagpagamot dito, nalaman ninyo na yung tao na iyan ay yun palang bumibira sa inyo. Ayan oh. Seven of Cups. Yan. Ayan, pumipili siya ng kung anong ibabato sa iyo. Na mga, may mga death spell, mga black magic, may mga paktol, may kulam, may barang. Ayan. At ano mga kapatid, ito yung ginagawa sa iyo na kayo ay pipinsalain dito. Humahanap siya ng options. Ayan oh. Ayan. Tsaka yung ito. Dito mga kapatid.
Ano talaga, humanap talaga siya ng mapagpipilian. Yan. Kasi ikaw dito mga kapatid, hindi ka talaga mapupuruhan kasi alam din nila na may kaaralan ka rin sa mundo ng espiritual at yung mga gabay mo, angel, spirit guide, ancestor, ancested masters, o di kaya ang mga elementals mo ay nasa sa iyo mga kapatid. May mga naitago ka ring mga kaaralan o lihim na karunungan na handang labanan ang mga taong ito na nakipagsanib puwersa pa para ikaw ay pagbagsakin. Yan, nasirain ang lahat ng pinaghirapan mo, kabuhayan mo, ang lahat, sirain ang pagsasamahan ng inyong pamilya, o kayo ay masira ang inyong ano dito, ang inyong sinimulan na itinayo o ano. Yan. Ikaw dito kasi mga kapatid, palaban ka. Hindi ka basta-basta matitinag dito. Yan, kahit ano pang ibato sa iyo na mga ritual o kung ano mang death spell, yan, ay handa mo silang labanan, handang-handa ka mga kapatid kasi ikaw dito ay talagang a warrior of God, isa kang alagad ng ating Panginoon na lumalaban, pumupuksa at nakikipagdigmaan upang talunin ang mga anumang uri ng demonyo. Yan, may mga nakikita ko dito mga faith healer na mga malalakas na may nakikita ko dito yung mga depensa nila ay talagang napakaliwanag. Meron ding binabalot na voltahe na apoy ang kanilang katawan sa mundo ng espiritual. May nakikita ako ditong malakas din na isang uri na manggagamot na ano, na talagang puro putian talaga siya. Hindi siya gumagawa ng masama. Yan. Palaban ito mga kapatid. Dami itong may mga alaga din ito, mga puti ang mga elemento. Yan. Ayan na. Nung mapuruhan na ito mga kapatid, tignan mo yung pinagagawa sa inyo. Yung binato nilang mga ritual o mga death spell sa iyo o mga black magic, sila ang nagsuffer sa huli. Ayan. Natakot sila mga kapatid, inuusig sila sa mundo ng espiritual. Kasi yung mga espada na ibinato sa iyo, sa kanila tatama. Sa kanila tumama mga kapatid. Yan, kaya kitang-kita mo ang takot ng taong gumawa sa iyo ng masama. Yan. Inuusig sila. Yan. Itong Six of Swords. Yan oh. Ang lahat ng ginawa sa iyo doon sa tahanan nila bumalik. Ayan oh. Natusok sa kung anumang dingding, muntik nang matamaan. Sa ang ginawa nila sa iyo ay bumalik sa kanila. Yan oh. Yan.
Kung ano man ang bira sa iyo nito, kung pinaulanan ka man ito ng orasyon na kung ano-ano man, at ikaw ay lumaban dito, yan, hindi ka nagpatinag, binuklat mo rin yung kaalaman sa spiritual, ito ang nangyari sa kanila. Yan. Kasi ang taong ito hindi marunong tumanggap ng pagkatalo ito, pinapairal nito ang inggit, galit, ayaw kasi magsumikap. Yan, porket may kaaralan sila na mga ganyan, ano sila mga kapatid, parang ang lakas ng kumpiyansa nila na ganun ang gawin nila sa tao, na parusahan nila. Tignan mo yung mga ganyang tao na namamarusa, hirap din sa buhay. Yan, nangluloko ng kapwa, dadalhin ka sa magandang salita. Tapos kung ano na, pero kung nakuha na nila yung gusto nila, di ka nakikibuin ng mga taong yan. Yan. Babalik ito sa kanila kung anong ginawa sa iyo, kung ikaw ay pinahirapan ito, ay babalik sa kanila. Buhay rin nila ang magkanda hirap-hirap dito. Kasi kung ikaw ay niloko nila, sobra-sobra ang balik nito sa kanila. Sobra-sobra. Kasi may karma din na mangyayari dyan pag kayo ay niloko, may karma din sila dyan. Yan. Hayaan na lang ninyo mga kapatid. Gusto kasi nilang sirain ang mga ano mo, ang mga pinagtagumpayan mo o mga narating mo sa buhay. Gusto nilang sirain, ay hindi nila basta-basta masira kasi napakalakas ng bakod ninyo dito mga kapatid sa buong nasasakupan, hindi basta-basta matibag. Yan. Gusto talagang sirain. Ay, ikaw ay palaban, wala silang magagawa kasi may kaaralan ka rin eh. Kahit mahina man ang iyong kaaralan sa mga Latin, yan, kahit mahina man ang iyong kaaralan, kung ano man yan, kung yan ay ikaw ay inagrabyado at kung yan ay ginamit mo rin sa tama, ay ano yan, kakampihan ka niyan. Kasi may ano yan mga kapatid, parang may ano rin yan, parang may tagahusga din dyan, may tagahatol din dyan mga kapatid sa mga ganyan. Darating ang araw, hahatulan din niya mga yan, uusigin din yan. Kung hindi man yan sila mabibigyan ng sakit o kung ano man, kung hindi man sila tatablan ng sakit, sa buhay sila mga kapatid, mababawiin sila dyan sa buhay nila. Hirap sila sa buhay, kahit anong kayod nila, walang ano. Kasi sa totoo mga kapatid, ang mga mangkukulam, wala, ano yan, hindi yan umaasenso sa buhay. Kasi kasamaan ang ginagawa nila. Kasamaan. Ayan. Puro panluloko, puro kasamaan, puro pag alam nilang nasaktan sila ng isang tao, bibirahin nila. Mali 'yon, wala yung ano. Kasi hindi naman sila bibitawan ng isang tao ng salita kung matino silang kausap. Yan. Yan ang ano, kaya kung may mga ganyan kayong kakilalang tao na sa mundo ng spiritual na iba, iwasan ninyo. Yan yung mga taong takot masapawan. Yan. At hanggang dito na lang mga kapatid, at God bless us all. Ingat po tayo palagi.